Yung pinapalutang ni Attorney Panelo na Sara-Digong tandem for 2028. How viable is this?
Una, hindi naman yan bago. Dati pa yung fino-float eh. Kung maalala nyo, di ba, Christian, Barry, no? Pinloat na yan several times.
2022, tama.
Pero ngayon, medyo a bit late na. Marami na kasi nangyari. At saka medyo gasgas na. Yung dati nating pinapaliwanag na method in the madness, baka dati umuubra. Ngayon hindi na umuubra eh. Parang yung mga pagtataob ng lamesa ni Vice President Sara Duterte doon sa Senate budget hearing at dito sa House budget hearing, parang hindi na effective eh. Mukhang yung lamesa sa kanya bumagsak eh. No? Hindi bumagsak doon sa kanya mga katapat. Kaya baka kinakailangan, sa bagay, kinakailangan mo kasi ng kaunting circumspection at saka kaunting equanimity, mindfulness, para tignan yung sarili mo na baka kinakailangan mo mag-adjust ng strategy. Pero kung sobrang bilib mo sa sarili mong legend, sobrang bilib mo sa sarili mong galing, ay baka hindi mo maisip yan. At yung mga alipores nila, katulad nila Panelo, na ex-human rights lawyer, Harry Roque, ay mukhang kapos na kapos din sa circumspection at saka sa equanimity or even magnanimity. Kaya hindi nila maiisip. Kaya anong inuulit nila? Ayan na naman, inuulit na naman. Duterte, Duterte slate. No? Pero ayun, tingin ko hindi na yan uubra, Christian, Barry. No? Kahit desperado na sila, kahit tayang pato na sila, medyo mali yung pato na itataya nila. Basta baka back to the drawing board. Try again, try again, no? Next week baka may maisip, mai-propose, no? Pero yan ay hindi na uubra, no? Hindi na uubra.
So, hindi sineseryoso. Parang, <laughs> teka muna, hanap ka ng kausap mo. <laughs> Hindi natin papatulan niya. Parang ganon.
Oo. Parang matagal na tahimik si Kwan eh, si Panelo eh.
Okay.
So ngayon ay siyempre, gusto niya mag-register na buhay pa siya, gusto niya mag-register na, oh, andito pa ako sa gilid-gilid ni Digong, no? Dahil for several months eh, natahimik siya eh. Siguro medyo naiinggit siya kay Harry Roque dahil nagtatawag ng people power sa EDSA Shrine, no? Nagalit nung isang gabi dahil nag-alisan yung mga tao niya sa Liwasang Bonifacio, no? At sinisingil niya, eh, pinakain ko na kayo, tapos nag-aalisan kayo ng maaga. So baka gusto rin niyang magmarka katulad ni Harry Roque. Si Harry Roque kasi nagmamarka ngayon. Medyo maliit lang nga yung marka, pero nagmamarka. Kaya baka gusto humabol ni ni Panelo dahil may kwan yan, eh, may rivalry yan, eh, may competition yan, eh. 'Di ba tinatawag ni Panelo si kwan, si Harry na sinungaling, 'di ba? Parang kwan kasi, parang sobrang sobrang truthful kasi ni Panelo, eh, kaya kaya niyang sabihin kay Harry yon na siya ay sinungaling.
Tama.
Eh, kung si Panelo ang magsasabi sa iyong sinungaling, talagang napakasinungaling mo, 'no? Dahil may doctorate yan, eh, sinungaling, 'no?
Bago tayo pumunta kay Attorney Barry noon, pumasok lang sa isip ko nung sinasabi ni Senator Llamas. In so many words, parang nagpapapansin lang, no? Yun ang gusto niyang sabihin si Attorney Panelo. Parang ito yung proof of life niya. Kumbaga sa Facebook, mark safe.
Oo, yes.
Parang ganon.
Mark safe.
Oo.
Buhay pa.
Attorney Barry, hindi makaka-relate si Senator sa Mark Safe kasi hindi naman siya nagko-control ng Facebook niya.
<laughs>
Anyway. <laughs>
Nakikitango na nga ako, eh. Para kunyari alam ko, eh.
Sobra naman.
<laughs> Nakiki Nakikigano'n na nga ako,
<laughs>
Sorry, walang lusot dito sa programang to.
eh, pinansin pa, eh.
Teka lang, meron akong babasahin na isang napaka-importanting comment. Oh. Sabi ni Fury, Perez Fury, Christian Esguerra, kawawa, walang nanonood, nakakaumay kasi paulit-ulit, walang laman. Oh, sige. Oo nga eh. Ang viewers natin ngayon, 7,576 live viewers. Ayan. Pasensya na, umay na umay na sila. Pasensya na po ha. Hindi sinasadya. Anyway, Attorney Barry, kung ganyan, I don't know, you agree ba na hindi dapat seryosohin yan? Kumbaga, pero what's left for the Dutertes to be able to maintain a semblance of political power and influence at this time?
Tingin ko kasi, ano na yan eh, desperation. <laughs> Una, nag-agree ako. Si Panelo, eh, hindi naman yan ang chief strategist eh. <laughs> At malaki talaga ang posibilidad na papansin lang yan. Di ba? Ako, huli kong naaalala nagsalita si dating Secretary Panelo, yun yata na-acquit si Sen Leila. Humirit pa siya doon. <laughs> Pero aside from that, parang medyo wala-wala na siya sa eksena. So posibleng naghahanap lang talaga ng papel, and gaya na sinabi ko, hindi naman siya exactly chief strategist na kailangan natin paniwalaan na yung kanya mga binibigkas, eh yan talaga ang magiging direksyon. Pero that said, at this point, ano na eh, grasping at straws eh, di ba? Naghahanap talaga ng desperate na maghanap ng anumang bagay na makasalba eh. Kumbaga sa nalulunod, kakapit ka na lang kahit saan eh. <laughs> Di ba? Kahit na advice ni Panelo, di ba? At sa tingin ko, yung intensyon, di ba? Gaya ng sinabi ko kanina, behind yung pag-float ng ideya na tatakbo kaming presidente, dalawang Duterte, sinisikap pa rin paalala na hindi pa tapos, hindi pa tapos ang kanilang mga political futures, ang kanilang political careers. Posible pang umikot ang mundo uli. At pag kami ay nasa taas na, Aalalahanin namin lahat ng umapi sa amin ngayon, di ba? Pero right now, <laughs> agree ako kay Sen Ronald, di ba? Yung likelihood na mangyari yon, <laughs> eh medyo napakanipis na, di ba? Wala na eh. Gasgas na yung ano eh, gasgas na yung ideyang yan. Pinload nila yan noong 2022, hindi rin naman kinagat yan noong 2022. Tapos i-rehash mo for 2028, di ba? Sa kabila ng lahat ng mga bugbog na hinaharap ngayon nila, di ba? Ito, nadadrag down sila nitong buong issue ng Quiboloy. Patuloy pa rin nagkakaroon ng sumbat kay VP Sara Duterte dahil sa patuloy niyang pag-refuse na magsalita tungkol dun sa issue ng China at West Philippine Sea. At ngayon, dun sa hearing kanina, alam ko may lumabas na mga corruption issues sa DepEd. So talagang ano na to eh. Kumbaga kitchen sink na eh. Lahat na ng mga posibleng ibato na ibabato na sa kanila at I don't think na aabot pa tayo ng 28 na viable pa.
Okay, o sige, move on na tayo rin sa Duterte suggestion ni the venerable lawyer Salvador Panelo. Kung nakakahatak itong si Digong sa kanyang anak, pero don't you think meron sariling baggage itong si Sara Duterte? Dahil yung mga binabato sa kanya, her own doing na eh. Hindi naman ito yung tatay na lang niya eh, di ba? What do you think? Attorney Barry, sige.
Oh, definitely. <laughs> At yun nga yung problema eh, 'di ba? Madami na siyang bagaheng sa kanya mismo. Ang hirap naman na parang bibit-bitin pa niya as a strategy, bibit-bitin pa niya yung bagahe ng tatay, 'di ba? So doble pa, 'di ba? Dobleng bigat ang kailangan niyang hatakin. But definitely, lalo na nito mga nakaraang 6 na buwan, 'di ba? Yung hindi niya pagpapakita sa gitna ng bagyo, bumaha ang Maynila, di ba? Yung kanyang demeanor doon sa budget hearing sa Senado at sa Kongreso, di ba? Yung kanyang mga patuloy na hindi pagsasalita dito sa issue ng West Philippine Sea. And generally, yung mga pangit niyang mga statement na nilalabas na imbes na makatulong, na ibabalik pa sa kanya. Ako, by themselves, talagang madami doon self-inflicted, di ba? At madami doon problema na talagang sa kanya galing, di ba? Hindi na doon sa legacy o doon sa association sa tatay. And definitely, hindi makakatulong kung lalo pang dadagdagan yon, na bibitbitin pa niya pati yung bagahe nung kanyang ama.